Ate, sigurado na ba talaga kayo sa desisyon niyo? Hindi na magbabago yung isip niyo? Eh baka naman nabigla lang kayo o kaya nadala lang kayo sa galit niyo. Mahirap magsisi sa huli.
Mutual ang naging desisyon namin. Alam kong mahirap. Ang hirap pakawalan o bitawan yung taong mahal mo. As in, totoong minahal mo. Lalo na may anak pa kaming naiipit sa gitna. But we have to do this. Para na din sa amin. Ang hirap kasi lumaban kapag yung nilabanan mo, sumusuko na. Baka nga hindi kami para sa isa't isa. Baka nga mas magandang maghiwalay na talaga kami.
Ate, alam na ba to ni Libby?
Tingin ko nararamdaman niya na papupunta na to doon. Kaya nga ganun na lang ang galit niya sa akin. Dahil ako pa yung sinisisi niya kung bakit kami nagkasira ni Raymond. Pati si Princess na nadamay.
Ate, huwag mo naman sisihin yung sarili mo na pinili mo si Princess tulungan kaysa puntahan si Kuya Raymond. Eh, hindi rin naman kita masisisi. Alam ko naman na may mabigat na pinagdadaanan si Princess. Biruin mo, hinuhuli lang naman niya si Divina, nakasabwat ni Libby dun sa kidnapping scheme nila. Tapos, malalaman niya yung totoong pagkakukulong niya dahil dun sa totoo niyang nanay. Ate, alam mo, hindi ko rin talaga maisip kung ano yung mararamdaman ni Princess.
Sa totoo lang, kung ako lang masusunod, hindi ako papayag na nasa poder ni Divina si Princess. Dahil alam kong hindi magiging magandang sitwasyon niya doon, yung pangangalaga ni Divina sa kanya. Kagaya na lang ng relasyon namin ni Raymond. Kahit anong pilit kong ayusin, alam kong hindi na mababalik sa dati. Alam kong hindi na magiging maganda ang sitwasyon kaya hindi ko na pinipilit. I have decided, idadaan ko sa maayos na proseso yung hiwalayan namin. I'll call Adrian. Ako na mismo magpa-file ng annulment.
May oras tayo na hinahabol, Princess. Ano na ang desisyon mo? Sasama ka ba sa akin? Pag pumayag ka, parehas naman tayo magbe-benefit sa sitwasyon. Walang magiging...
Pumapayag na po ako.
Talaga, Princess?
Gawin niyo po ang lahat. Mailigtas lang yung tatay ko. Sasama na po ako sa inyo.
Pangako, gagawin ko ang lahat ng pinangako ko sa'yo. Tutulungan ko ang tatay dado mo. Basta pagbigyan mo lang ako sa gusto ko, please.
Hindi ko po ito ginagawa para lang sa tatay ko. Gagawin ko rin po ito para sa sarili ko. Huwag niyo po sanang isipin na napipilitan lang ako na gawin to. Gusto ko naman po talaga na makasama at mas makilala po kayo eh. Tadhana na rin po yung gumawa ng paraan para itulak ako sa inyo ngayon. Tagal ko na pong pinagdadasal na mahanap yung totoong nanay ko. Kaya hindi ko na po papakawalan yung pagkakataong to.
Salamat. Pero paano ang tatay dado mo?
Alam ko po na hindi niya magugustuhan yung gagawin kong to. Pero para po to sa ikakabuti ng lahat. Maooperahan siya at ako, mabibigyan po ako ng chance na makasama at makilala po kayo. Gagawin ko po to para sa aming dalawa.
Napakasaya ko sa desisyon mo. Napakasaya ko. My darling daughter. Makakasama na kita.